Kaya ni Noni yan. Malakas siya eh. Wala pa nababawas niya eh.
Wow! Nakakatakam ang ating homemade siomai. May LQ yung dalawa. <laughs> Kaya pala umalis si Mama, may LQ, bibe. <laughs> Si Bibi naman po ay napakain ng kanin. Iya, ano, kamusta ang lasa? Masarap pa. Good morning po mga kadilag! Welcome back sa aming YouTube channel. So for today's vlog po ay dahil umuwi nga po si Papa, ay magsisimula na po kami mga kadilag na maglipat ulit o mag-alis ng gamit dito po sa loob ng bahay. Dahil malapit na pong islaban ito pong aming bahay. Ayan, at nagpunta pa ako dito sa kusina at dito na po sila Papa at Mama nagsisimula. Bale ako itutulong na din sa kanila. Ito pong kwarto ni Indong ay kung ano-anong mga nakatambak.
Oo.
Ayan, tatanggalin na.
Kulong-kulong na yun. Dapat ay kabit na ito.
Gawa nang dito po kami matutulog mga kadilag. Kaya tatanggalin din po yung gamit. Pero gaya nga po ng sinabi ko, hindi naman ito kadamay sa renovation. Kumbaga, lilinisin lang at dito po kami matutulog para lumuang.
Kaya yung cellphone na tunog.
Akin, sa line namin eh.
Dito po sa pinakang kwarto ni Indong mga kadilag, ay yung kalahati ay may mga nakatambak pang iba pang gamit namin kaya inaalis para humawan. Ito yung dati naming pintuan, yung nasira. Hindi na ilalabas pa ba?
Hindi na, baka makakanayin doon sayang. Hindi.
Mga abubot ni Indong.
No, natangay labas mo na ito kaya.
Alin po? Sampayan?
Ay, ito.
Ay, ito na daw muna mama.
Tanong mo kay mama mo.
Dito kayo, dito na.
Ano mama? Hindi rin sila labas pa rin.
Kaya yan, Papa.
Ano? Kaya ninyo? Hindi na kailangan ng tulong ko.
<laughs> Hindi ba sa hirap na? Baka makuha na yung oven.
Sige lang, open. Takot na
Itong isa pang sampayan. Oh, yeah.
Eh, ikaw mo.
Tiga, tiga.
Aba, mama.
Hindi, ito.
Hmm?
Ikaw talaga.
Hindi ilalabay. Ang mabigat na ilalabas natin.
Alin po? Ay, ang maridian.
Itong cabinet. Kaya mabubulok.
Ay, saan po natin yung ilalagay?
Doon.
Sa labas. Doon sa may kwanhan eh. Balkon. Dapat pala mailabas na natin iyan.
Ay kaya nga, habang narito pang ama mo. Hindi na rin titira yan.
Akin po muna dito lilinisin. Nakay dito yung madaming pyesa sa Indong. Dapat ipagsama-samahin. Mga pyesa ng bike. Ito na ang ginawang tambakan ni Gandong, mga kadilag. Ayan, at narito naman po kami sa may salas namin. Tatanggalin natin itong mabigat mga kadilag.
Di mo alam, <laughs> ilang buwan na, ilang taon na ang hinulugan.
<laughs> Oo nga pala, eh. Parang home credit ang style na yan, Papa, eh. O, takay tutulong. Tika, tika. 1, 2, 3, go!
Kayong dalawa!
Kaya ni nung niyan. Malakas siya eh. Wala pa nababawas niya eh.
O, bago niyo ilagay doon, punasan na muna ninyo.
Ayan po mga kadilag, bali natanggal na po dito yung cabinet at nailipat na po dito sa parang balkon po namin. Dito po ilalagay yung mga gamit, tsaka po yung mga upuan. So yung pong iba, mga kadilag, ay hindi pa po muna ililipat.
Ay, hindi saan ilalagay? Diba?
Ayan po si Miguel, naglalambingan sila ni Papa.
Hindi.
Miguel! Ayan, at ako po mamaya-maya mga kadilag ay magluluto ng merienda. Siomai, para kami may merienda dito sa bahay. Si Mami napagod. <laughs> Nandito na po ako sa kusina at magluluto na po ako ng siomai. Ito na po yung mga ingredients na aking gagamitin sa pagluluto ng siomai. Ayan, ako po ay magsisimula ng maghiwa. Babalatan ko lang tong carrots mga kadilag. At ito i-food processor mamaya. Nahiwa ko na po itong carrots mga kadilag at nahugasan. Bali ito ay aking ilalagay na dito sa food processor. Para isasalang na lang at Ang next naman po ay itong spring onion. Ayan po, bali titimplahin ko na po ito. So ito na po yung pork na giniling. Bali yan po ay kalahating kilo laang. Tapos ay ilalagay ko na po itong mga ingredients pang iba. Unahin ko na po itong sibuyas. Tsaka po itong spring onion. Tapos ay ito pong carrots. Ayan, dalawang carrots kaya madami. Lalagyan ko na din po ng paminta. Pati po asin. Lalagyan ko na din po ng oyster sauce. Ito na po yung pinakang pampalasa. Maglalagay din po ako ng isang itlog. Akin na pong hahaluin. So ito po ay siomai na ang flavor ay carrots na may kaunting pork. <laughs> Dahil yung carrots ay nag-uumapaw. Lalagyan ko din po yan ng kaunting asukal. Konti lang. Ayan, bali ganito po akong magtimpla ng siomai.
Magsisimula na po akong magbalot gamit itong Molo Siomai <laughs> wrapper. Ang alam ko ay nilalagay siya sa gitna. Ayan. Parang napalaki yung gawa. Tapos, ipipress pa gitna. At dito na nahirapan sa pagbabalot ng siomai. <laughs> Ayan, at tapos na po akong magbalot mga kadilag ng siomai. Madami din po ang lumabas dun sa kalahating kilo. At pagkatapos po na yan ay i-steam ko na. Lalagay ko na dito sa steamer. Ito po yung nilagyan ko ng oil, pinahidan. Ayan, nakalagay na po dito sa steamer. Patong mo yan, baby. Para malagyan pa natin dito sa ibabaw. Para isang saklangan na lang. Ayan po, kasya at kinaya. So, akin na po itong i-steam for 15 to 20 minutes. Check ko na lang mamaya kung luto na siya.
20 minutes later.
Ayan po mga kadilag, at i-check ko na po kung ito ay luto na. Wow! Nakakatakam ang ating homemade siomai. Ito po ay luto na. At nakalipas na din ng 20 minutes. Sinur ko na. <laughs> Para talagang lutong-luto. Nakakatakam mga kadilag. Luto na ito. Sure ako. Aka nang papatayin yung apoy at maahon na. Ayan po. At bago ko po ilagay sa lagayan yung siomai ay maghihiwa po muna ako na itong kalamansi na ilalagay sa toyo. Ayan, ito na po yung toyo at kalamansi. Ayan, ngayon naman po ay isasalin ko na itong siomai dito sa pinggan. Ayan mga kadilag, lalagyan ko na po ito ng bawang. Ito yung fried garlic. Naglagay na din po ako dito ng akin at lalagyan ko na ito ng fried garlic. Yun, gusto ko yung madaming bawang mga kadilag.
Lalagyan ko na din po ito ng toyo. Nakakita pa ako ng sobrang lagay ng ganito mga kadilag. Kaya ka lang tinitimplahan. Para mamaya ready to eat na. Bibi, maglagay ka na din ng tinidor. Hindi na natin lalagyan ng sili. Dahil hindi ako masyado ngayon sa maanghang. Dadalhin ko na ito kay Mama at Papa. Merienda time!
Ba? Ano daw?
<laughs> Merienda time!
Miguel. Pangulam ito, pampulutan.
Opo. <laughs> Merienda time.
Mga naman, kadilag. Oh, Miguel.
Bawal.
Mamaya ka. Baka naman, one pill lang.
Bawal ang tagay ngayon, Papa.
Ha?
Kamusta ang lasa?
Quality. Parang
May LQ yung dalawa. <laughs> Kaya pala umalis si Mama, may LQ, bibe. <laughs> Si Bibi naman po ay napakain ng kanin. Iya, ano, kamusta ang lasa? Masarap pa ng ating homemade siomai. Wow. Ayan, sinundo na ni Papa si Mama.
Bakit gay?
<laughs> Mukha ni Bibi. <laughs> At kakain na sila na together.
together, together boat.
Hey!
Si Papa Tano may patagay-tagay ay. <laughs> Ba't gusto mag-inom, Mama, ni Papa?
Mag-inom na.
Aboy, kaya naman pala. Ayan, titikman na po ni Mama. Sausaw mo, Mama, sa toyo. Ba, gusto din ng dalawa. At bibigyan ko mamaya si Miguel ni Lambi.
Di aring ulam ay.
Ba talaga?
Ulam na.
Si Bibi ngay kumain ay.
Ganyan ulam lang sa umaga.
Ulam natin mamaya.
Ito. Lagyan mo tubig para masarap. Ah, hindi.
Yon. Yon. Okay. Tikman na po ni Mama. Kamusta ang lasa?
Sarap.
Panalo.
<laughs> Dapat na kasi mamot ka. <laughs> Napadami yung toyo mo.
Padaming toyo.
<laughs> Nagustuhan nga ni Papa eh.
Ang kalaban nito ay
Sabi na eh, reverse na naman.
lamban.
Sarap nga pala.
Kain po. Siomai. Ayan, nagustuhan ni Mama. <laughs> Nakailan ka, Mama?
Tatlo. Sarap itong ulam.
Ako'y nakatatlo na din eh. Ibig na din po si Indong, mga kadilag. Kanya na pong titikman niyang siomai.
Kamusta?
Next. Masarap.
Sarap. <laughs> Pwede yung pawala-wala. <laughs> Sarap.
Much, much, much later.
Ngayon naman po ay pupunta kami kala Milot at dumating na po sila. So makikita po natin doon si Teo.
Hindi kami. Hindi talaga sa iyo ay.
Pwede po si Papa, si Ilog ay dumating na din.
<laughs> Ilaw tagay.
Bebles ay inabot ay tagay naman.
Yan mas maganda para ang bahay mo ay bilis na bilis talaga.
Kaya dapat talaga may buhos na ito eh.
Lagi may blessing.
Ano eh, may pagbuhos.
Opo, oo. Dahil sa atin, sa Quezon, kailangan may ang putas, may buhos na konting alak para mas maligaya.
Bukod yung buhos sa semento, bukod sa Mhm.
Ayun.
Yeah.
Kapit na kapit ang tibay.
Ang katagay nila Papa ay yung pong gagawa sila Kuya Onad, kapinsan po ni Mama.
Alam mo, Pisan, ang dito sa ugali natin.
Tito Unad at saka Tito Jerry.
Yun. <laughs>
Kumain kami, sabi nga sa ibang lugar, ano, kami ang panday.
Iya, panday.
Silang panday, silang panday.
Yan ang panday.
Oo. Sila ang gagawa.
Yan ang dalubhasa.
Yun.
Oo, ay,
Hanay, Fernando po.
<laughs> Fernando po. <laughs>
Ang kagandahan na yan, habang nagiinom ay nagpaplano na po. Ano eh, may
Oh.
nakaplano na, nakaplano
<laughs> Oh,
nakaplano na.
na.
yeah. May plano na, may plano na.
Kumbaga sa madaling ano eh, nakawa na si
Mhm.
Nag-uusap na. Nagmi-meeting muna sila. <laughs> Ayan.
Kaya nga, pag hindi na naman sa bahay, dapat kayo naman plano.
Mm. Oo, tama.
Ah.
<laughs>
Ay, para naman kami, ay,
Oo, tama.
Oo.
kami na ending.
Naghihintay, naghihintay, naghihintay.
Oo.
Alam mo,
Oo na papa. Oo na naman pinsan yung naghihintay, ano eh.
yung tatay mo, ang barkada ko talaga yung isa, yung isip ko na.
Mm.
Parang nasa mundo yata sa atin yun.
Ah, si Kuya Mod po.
Kuya Baron.
Si Kuya Ernie.
Yan.
Mhm.
Yung ako usapan din sa trabaho.
Oo.
Ah, kami naibig kami. Siyempre, sabi nga ng tatay, unat, pag yung kaso niya anak ko, punta ka. Pero naman, ako eh.
Oo.
Lahat ng basta ako napunta. Sino ba makasama? Sabi sa sino ba makasama?
Oo.
Ay, tawag sabihin niyo.
Oo.
Oo.
Ay, sabi ka ba?
Ah, okay. Nasabi na rin pala sa iyo.
Ay, sabi ko, yung pisa mo, pa.
<laughs> Nagtatagay po sila Papa.
Kung asawa na kami mag-isang buo sa mura. Sabi ko.
Oo.
<laughs>
Mm.
Kaya sabi ko, buong buo yan, Kuya Ernie. Huwag ka mag-alala.
Oo.
Kaso lang sabi ako na, sa dalawang yun, parang mahirap na rin, matagal pa.
Ay,
<laughs>
Ay, baka may mga mapalala pa sa buhay, kaya na yun.
Mm.
ay, hindi, kagandahan talaga ng pinaplano.
Makakagating talaga sa.
Ay iba talaga pag, kumbaga parang walang pinagkaiba sa kawayan na yan ay. Hindi mo kailangan harvestin ang kawayan pagka hindi pa
Pag hindi magano, plano.
Oo.
ano sa taga sa panahon.
Yan, oo.
Pero pag taga sa panahon na, ay talagang
Talaga ako talaga sa iyo din.
kumbaga
Kaya pa itutuloy na at pupunta pa kami kala Milot.
sige, sige.
Oo, at dumating po si Teo, ay amin lang po sasalubungin.
Okay, sige, ingat kayo pagmumotor ha.
Mm.
Opo.
Opo, kami po dahan-dahan.
Hindi.
Kasi
Oh,
Bitin,
parang
bitin daw, bitin.
oh, ete,
parang manubila, timbang.
<laughs> Para hindi po balance yan eh, kuya.
ako naman para nang nainom na ito.
Oh. <laughs>
Kalaki, oo.
Tama-tama, hindi na.
Para nakaapat na shot.
Ang papa ang pagtangay yan. Ako siya malalagay.
Napatagay tuloy.
Ingat, ingat, ingat.
Kanya-kanyang tagay na.
Oo.
Ingat kayo pag motor, ha?
Apo, kayo tutuloy na.
Oo.
Handa kayo.
Mm.
Ayan, nandito na po kami sa Abiawin at ready na po si Teo.
<laughs> Galing ni Teo. Clap your hands, Teo. Oh, nagtatago.
Oh, nagtatago, nahihiya.
Clap your hands.
Oh.
<laughs> Nahihiya naman pala yan ay.
Bless!
Bless.
Bless sa ninang, bless!
Wow. Bless sa Ninong. Bless.
Wow!
Bless. Wow.
Wow! Lumaki na si Teo.
Lumaki na.
Clap, clap daw. Binata na.
Mahalan ni Uwa. <laughs> Mahalan ni Uwa.
Kami pa kumain ni Kagwapo lang.
Mahalan. Mahalan ni Uwa.
Niyo. <laughs> Namiss naman ng Teo.
Mahalan ni Uwa.
Madami na yung tit.
Mm.
Ayan, at nagtatagay po sila
Ay, anong mapapayo mo kaya Taran?
Ako, ganito ah.
dito.
Yeah.
Ang pinakamasarap, kayo nagmamahalan.
Mm. Mm. Ayun.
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 Yung pala.
Ayun.
Huwag kayong magpaniwala sa kayo yung mag-abroad. Akin, ayusin pa yung pamilya ko. Ang pamilya mo ayos na.
Oo.
Wala na kayong ayusin.
<laughs>
Ay, tata, ano, sabi ko, will you, ano?
Updated.
Yo!
<laughs> Will you, ha, talaga?
Ito, totoo. Ako hindi nakakaiya. Totoo. Inanak.
Oh, ba, ayan!
Ah!
Ito. Babalik ka sa akin.
Oo, ba, ay, wag muna.
Bigyan kita ng 1,000.
Wag muna. Wag muna.
Bigyan kita ng 1,000. Ito, bibigyan ko talaga.
<laughs>
Ay, talaga hindi totoo.
Yeah, oh, aba.
Itinadukot ko. Ninong talaga.
Oh, oh.
Ay, dito yung kukunin na, oh.
Hindi totoo. Gusto ko, ayaw ko kayong mawala sa isa't isa, ha?
Yeah, salamat naman, salamat
Ayan.
Ako'y ayaw ko nang kayo mawala.
naman.
Ninong, ha, Ninong.
Oh, salamat Ninong.
Ako'y huwag ninyo ayaw ninong pag kayo wala.
May kanan agad, kaliwa rin.
Oh.
Ay, di, tagay bibigyan na.
Oh, ay, tagay po ay
Ayaw kong kayo mawala. Hindi ganito. Ayaw kong kayo mawala na ako hindi maganinong.
yun.
Ah.
Ang gusto ko, pag ako ginawa ninyong ninong, kayo pa rin.
Oh, yun.
Ah.
Pero pag iba ang hinarap mo sa akin,
Oh.
Oh.
<laughs>
ayaw ko na. Ha?
Oo.
Pag iba Kuya Taranhan eh, pag iba ang hinarap.
Oo. Ayaw na.
Ayaw ko.
Oo.
Pero pag ngayon, babalik kita sa limo.
Ma! Oh, may offer na.
Bibigyan to.
Ah, bayong, bayong.
Aba, ayan.
Yeah, oo.
Pero gusto ko taga kayo yun.
Yeah, oo. At salamat naman Kuya Taran.
Napakamahal ko kayo.
Oo. Ah, Ninong,
Kursunada ko talaga.
Ninong, ninong.
salamat naman Ninong Taran sa mga payo mo.
Talagang kursunada ko kayong magkatuluyan.
Oh.
Kayo talaga, talaga, talaga.
Ninong, Ninong, Ninong.
Oo.
Ang gusto ko kayo magkatuluyan para kayo Alam mo parang kaibigan.
Pare Jar, halika! Ba't ka bumalik? Ay, ginukuha mo na.
Parang kayo, parang ang tawag dito, parang kayo na...
Prank lang yung prank.
Hindi, ganito.
Oo. <laughs>
Pag kayo nagsama, parang kayo napakasarap na buhay ninyo.
Oo. Hindi na kailangan
Parang kayo...
Kung ba't maghiwalay pare?
mag-abroad, ano?
Hindi ko pa nakikita, pero kayo parang hindi pa nagsasama, parang kayo totoo na.
Masaya na tayo sa
Iyo, ay totoo po yun, totoo.
Ayun.
Parang kayo napakatotoo na sa buhay ninyo.
Yan, totoo po.
Pero kayo hindi lasing ha, pero
Salamat po.
Opo, abay.
pag nakita ko yung buhay ninyo, parang kayo totoo na sa buhay ninyo.
<laughs>
Kami naman po Taran, hindi kami lasing din.
Uy, salamat.
Pero salamat sa iyong ano.
Pinarang pala
<laughs> Ano
Ninong, ninong yan, ninong.
ninyo.
Ninong ka, Ninong.
Kala ko naman yung ginagawa.
Ayan, at tapos na pong magtagay sila Ate Chula.
Balak talaga nga ako.
Ayaw kaya.
Pabalik na tayo mga kadilag.
Oh, kami nakipulutan lahat, nakipagkwentuhan.
Pero kuno ng paputok.
Ayan, may padala din po sa amin si Milot na pusit at si Bal.
Ah, ito ko
Saka kay Bal, galing kay Bal.
Salamat, Milot at Bal.
Saka mangga.
<laughs> Wow.
Thank you, Bal and Bilot.
Abay dami nga binibitang mangga din.
Thank you.
Siguro galing doon nga sa may parteng kanila.
Fresh from Zambales. Abay, yun yata kala Ate Chula.
Baki.
Oh, yung baga kaya ito.
Yun din sa atin na.
Kaya pala.
<laughs> Oh, may.
<laughs>
<laughs> Kaya na.
Sino testigo po? Sino testigo? Si Chula.
Eh, Chola. Pag ako'y hindi kayo nagkatuluyan niya, ay ako hindi maghahawak sa kasal.
<laughs>
Totoo naman.
Oo.
Tapos ay pag-iba.
Mahal ko kayo.
Pag
Mahal ko kayo.
Pag-iba nakatuluyan, Kuya Taran.
iba po nakatuloy yan ay hindi pa rin.
Aba ko'y kahit ako'y wala na tayo kanarong pa.
Eh, tigil ang kasal.
<laughs>
Kahit wala na tayo sa resepsyon.
Dahil todo lang kasal.
Toto lang kasi.
Diretso ang kasal.
Tutol. Ah. <laughs>
Pagka yung dalawa lang nagkatuluyan.
Ah, diretso.
Ah, ay pag-iba eh.
Pag po iba.
Ay pag iba ako hindi ato yung pagtutol.
Oh.
Tayo hindi ko tayo.
Ay, pag daw kami, kahit daw walang tao, inaroon pa.
Ayoko wala na tayo, naroon pa ako.
<laughs>
Yeah. <laughs> Yeah, salamat.
Saka mahal na mahal kong magkatuloy kayo.
Ah, thank you po.
Kasi totoo talaga, gusto ko yung kayo magkatuloy.
Ah.
Ito ba, mahal ko na kayo.
Sige, Ninong. Eh, hatid mo ang Ninong.
Ihatid mo ang ninong.
Oo, ay po, hatid ko na ikaw, Ninong.
Eh, hinatid mo nga ang ninong kay
Oo nga.
Eh, ate ko motor.
Carmen.
Oo, yan.
Carmen.
Pwede lang.
<laughs>
Ay, kukunin ko lang yung motor. <laughs> Hatid na ako, Taran.
Kung wala ko talaga istorya na lang.
Yan, paalis na po.
Bilot, palipad na bal.
Salamat. Bye-bye, Bal.
Kuya,
Salamat, Kuya Emil.
At di akin na sasalasalin din ah.
Milot, bye-bye.
salamat
Ingat, ingat ah.
Bye-bye po.
po, ano.
<laughs> Salamat po.
Kami pa tutuloy na.
Ingat ah.
Ingat, ingat.
Ingat.
Oo. Milot,
Ito
Oh, wala, ingat
bye tayo.
na po yung sabay po namin sila Ate Chula.
kayo ah. Malayo ngayon. Hindi mo makatapos.
Ba, mag-aalas 12 na pala. Napasarap ang kwentuhan, mga kadilag.
Hindi na kayo, kung kayo.